Yan mga ka-idol, for today's video, magluto tayo ng sinigang na isda. Yan mga ka-idol, simulan na natin. Pirito muna natin ang sibuyas. Yan. Ang gagawin natin kasi ay maggigisa tayo ng igigisa natin ang mga sibuyas at mga lahok para mas masarap. Ayan. Ayan, lagay na rin natin ang luya. Lalabasin muna natin ang aroma nito para mas masarap. Ayan. Kasi mas masarap ang sinigang pag ginigisa ang mga sangkap. Yan, sinunod na rin natin ang kamatis. Oh. Ang dami ng kamatis. Mas masarap yan. Haluin muna natin mga ka-idol. Palabasin muna natin ang aroma. Kung tawagin ay aroma, yung bango. Okay, yan. Yan. Pabulakan muna natin ng kaunti. Durugin natin ang kamatis para mas masarap. Yan, nilagyan na natin ng tubig. Pabulakin muna natin siya. Mas maganda yung kulong-kulo. Hintayin muna natin, saka natin ilagay ang isda. Yan, at habang hinihintay natin kumulo, mangain muna tayo ng ice cream. Ice cream na halo-halo. Ang flavor. Ito na siya mga lodi. Yan. Kumukulo na. Bali, nailagay na rin po natin dyan yung sinigang mix, yung pampaasim. Pakuluin pa rin po natin siya ng ayos. Yan. Para yung luya at kamatis ay magsama ang lasa at mawala ang lansa ng isda. Yan. Wait tayo ng konting oras pa para ilagay ang isda. Yan mga ka-idol, nilagay na natin ang isda. Pasulakin natin siya at huwag natin hahaluin para hindi madurog ang isda. O, ayan mga ka-idol, hintayin lang natin ng konting oras. Yan mga ka-idol, sulak na sulak na. Pero maya-maya pa natin siya hanguin at para maluto ng ayos ang isda. At maalis ang lansa. Ayan, nailagay na natin ang dahon. Maya-maya okay na. May higop na ang sabaw na maasim. Yan, okay na. Sana lang masarap. Bahala nang kakain. Okay.